Good morning, good morning mga katuda. Back to work mo tayo sa oras na ito. At marami po tayo ngayon mga katuda. At grabe ang dami. Nasa itaas pa ang pila. Medyo lang tayo maingay ngayon mga katuda kasi yung katabi natin sa pilahan natin dito sa Malis <clears throat> ay cover court, basketballan. Ayan po yung may mamang nakatayo sa pintuan, may naglalaro po dyan na basketball. Kaya medyo maingay lang. Yan. Yan, masisipo natin mga katuda, oh. Naglalaro po ng basketball. Okay, ayan, hanggang doon po ang pila, mga katuda. Yan, hanggang doon, sa taas. Mahaba ang pila. Sa dahilan eh, wala po kaming coding. At wala rin naman buta, oh. Yan. At ito na po. Ito po yung cover court. Ayan, may nalalaro na basketball. Yan. Kaya mo sila mga idol. Sana yung may mga kasama po tayo sa hanap buhay na ay magtutulak sa kanyang motor. Yan, tutulak po tayo ng ating motor.
Sumikat ang sexy star na si Rachel Romanco bilang Shabu Girl. Pero ngayon, nagbago na siya ng karera. Isa na siyang chef ngayon. Nung pandemic, where did you learn? I learned because wala akong choice sa pagluluto. First, I was a little because sabi ko, I have to take this seriously.
Ayan po.
Hindi ako talaga ako take this.
<clears throat>
And I want to make sure that the flavor comes in my palate.
At medyo tambay lang tayo ngayon at medyo wala mang ganong pasahero.
Ayan.
Kaya mo!
Linggo, alas 4 ng hapon. Patunayang bayan sa bayan. This is your
Marami kami ngayon dito mga idol.
And Nathan Studios present the newest dancer
Okay, mamaya po mayroon po tayo.
New Robi Domingo at New Gen Jello Atayde.
Hanggang dito muna ang ating video mga idol. Katoda, nandito po tayo sa terminal ng Cruz. Marami rin, no? Kanina, terminal ng Malis. Dito tayo ngayon sa terminal ng Cruz ngayon, nakapila. Ano, halos puno, oh. Malakas yung coding mga katoda sa buong 2 linggo. Kasi yun ang libreng ano, panahon ng mga tricycle na hindi nagbubutaw at walang biya at pwede makabiyahe ng coding. Yan po. Yan, makita natin po, mapuno po ang pilahan ngayon. Ang daming motor, ang daming tricycle. Okay, shout out na po sa lahat ng mga nakapanood ng video nito. Maraming salamat sa walang sawa niyong pagsuporta sa mga video na upload ko sa post na ito. Sige mga katoda, maraming salamat. Merry Christmas and Happy New Year. At thank you very much for watching.